Nico on the beat, boy.
Bakbakan sa Purok Syete, mag-ingay! Binabati ko lang mga pumunta tsaka sa mga tumulong. Sa hindi nakatulong, pakyo kayo. John Feliciano, Mark De Los Santos, tsaka kay Ramsey De Los Santos, Rodel, tsaka kay Mayla Sabutanan. Tsaka sa mga grupo, TBS, SP7, Black Pentagon, tsaka sa Leona, tsaka kay Kuya Michael, tsaka sa kanan ko may MC magpakilala ka.
Gilo nga pala, galing Sampaloc. Shoutout nga pala sa Tres Tambay, pati sa Boy Rangers, pati sa BL, Diyos ang Pamilya. Tapos kay Ura pala, pati kay Baki, shoutout nga pala kay Baki, bulok yung bagang.
Sa kaliwa ko may MC, magpakilala ka.
Yo, shoutout nga pala sa Majesta Crime, si Boss Dexter, Parañaque Rebels, Kenny Ron, Yancy, Mapet, Bernard. At shoutout din sa Tulisan Records, Rap Artist, Yangaw, Picasso, shoutout din sa Hip Hop Yo Clothing. Yo.
Yun.
May sama, may sama.
Nanalo, ano mga Nanalo si Ronel ng coin, tas pinapauna si JAYLOCO.
Ronel.
Unang banat para kay JAYLOCO.
Uy, tangkad, huwag ka nang sumagat, tangina, huwag ka na kasing pumalag sa mga tao dito. Tangina, wala akong naisulat, pero pare, marunong ako magbasa. Hindi ako katulad mo, puta tapon basura doon sa kanto. Magjakul ka, tulog aga, pre, pag walang pera, higa hilata.
Time, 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 time. Unang banat para kay Ronel.
Tahimik ka, tahimik!
Tahimik na mo.
Tang ina, ako pa, tinawag mo kang tanga, tignan mo sarili mo, nagmukha ka ng tanga, ang itim mo, sino ba tinakot mo? Binitawan lang kita ng mga pinakamalupit na mga salita, ang tanga na ba sa lahat ng mga inaawit ko, sige tapatan mo, isa ako sa mga Majesta Crime talagang tatulbog sa iyo, sige subukan mo kumalag ng mga kanta ka, hanggang lang ka na sa mga mali na mga parata mo, pero ngayon ako, inay nag-iisa, na sadyang, ikaw lamang talaga na nag-isa kalaban ko, pero tandaan mo, isa ka na sa mga ako pala kailangan pabagsakin mo. Ngayon maging matapang ka sa tapat ko, huwag kang masyadong maging aso, dahil alam ko naman na tutupiin kita sa walo. Tangina mo, isa ka na sa mga dapat na mga inutil, wala kang silbi, alam mo naman yan sa sarili mo.
Time, time, time. Time, time, time. Pangalawang banat para kay JAYLOCO, tahimik na mo.
Tangina ang lalim, di ko malangoy para akong sumisid sa nagbabagang apoy. Tangina, pre, mga salitaan mo, hindi ko maintindihan ano ka bang ngongo. Ngongo ka ba? Tangina ka, ano yung sinasabi mong maitim ako, lahing Pilipino to, di ako gagaya mo, lahing Igorot, katulad ng
<laughs>
Tang ina ka, huwag ka na kasi pumalag. Babagsak ka lang, tatapaan lang kita yung mga sinabi mo, pre. Lunok ko yan, sabay tae. Tang ina, pre, hugas, puwet, wasak yung puwet. Yung tinira kong bakla doon, puta ng ngayaw.
Ba, ay na. Di ko na shoutout Scalawag tsaka 7, no. Tahimik lang, pangalawang banat para kay Ronel, oh.
Aba, meron pa shoutout, pre. Nalimutan ko pala, shoutout nga po pala si TPJ. Tropa ko yun, I love you. <laughs>
Tapos ito, pangalawang banat para kay ano, Ronel.
Ang lupit. Tinalo pa yung kulay ko. Tignan mo yung kulay mo. Sa kulay mo, siguro ka mag-anak mo yung mga ita doon. Dinamay mo ako. Oo, gago to. Sabi niya, namamakla to. Ibig sabihin, aminado, bakla po ito. Tangina mo, gago to. Ako ba dinamay mo? Sino ba tinakot ko? Eh, nandito lang ako. Pero ngayong gabi, handa ka na ba sa lahat ng mga tinatapang ko? Kasi alam mo kung bakit di mo maintindihan isa ako sa mga parta ng mga Parañaque Rebels. Handa ka na ba? Ikaw ang salit. Ibabaon kita ng paunti-unti, kakayanin mo ba yon? Bago ka manlait, hindi mo panahon mo ngayon. Tanginang yan, ang lupit ng mga damit mo. Anong suot yan? Nagmumukha kang tanga sa mga ginagawa mo. Ibig sabihin niya, nagmumukha ka lang tanga. Huwag ka sa akin magpapatatanga. Yo!
Time, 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 time. Palitan, kanina nauna si JAYLOCO, ngayon mauna si Ronel. Tahimik lang, oh.
Sino? Yo, pre, kamusta ka na? Balita ko, adik ka pala. Ngayon pa lang, wawakasan ko na to, babanatin kita kasi putang ina mo. Ngayon pa lang, yo.
Tang ina, pre, hindi ako adik. Biktima lang ako, tang ina, sita kita. Tang ina ka, kid ka daw. Balita ko, rugby boy ka daw.
Yo, rugby boy daw ako. Tignan mo yung suot niya kaysa suot ko. Hip hop clothing, ano bang suot dyan? Parang nanggaling sa 1992.
Tang ina, pre, 1992, mukha ang pinanganak ng 2 days, pre. Pre, balita ko. Tang ina, pre, brand out na sa inyo, kaya ganyan kulay nyo.
2 years old, kaya pala kilos mo. Mukha kang bata sa mga banat mo. Pero ngayon, tatapusin na kita ngayong gabi. Ako mag-uwi na pinakamalaking premyo ngayong gabi.
Tang ina, pre, huwag kang magsalita. Huwag kang magsalita na patapos, pre. Isa ka lang, baguhan tang. Ina mo ka, wala ko pakialam.
Pre, Baguhan ka lang. Ako baguhan pero maraming alam. Ngayon pa lang, tatalunin na kita kasi sa hip-hop pre wala kang alam.
Tang ina pre, wala daw alam. Kaya pala, tang ina tinadyaan kita. Umiyak ka pa, pinaiyak kita. Sa piso pre, nagsumbong ka pa.
Ano yan? Panibagong uso, may piso daw. Bobo ba to? Ano nakita mo? Ano ba nakita ko? Yung mukha mo nakadikit sa piso.
Bakbakan sa Purok Syete, magingay. Ang boto ng hurado.
Dapat nga pala, Scalawag. Maganda yung mga banat, mga banatan, palitan. Sa akin, pare, OT.
OT.
Hindi, pre, panalo sa akin si JAYLOCO.
Oh.
Oh, binoto ko si Ronel. Ramsey ng Scalawag. Yung round 1, round 2. Parehas, nanalo sa akin round 1, JAYLOCO. Round 2, si Ronel. Sa round 3, parehas lang eh. Kaya OT ako, OT.
OT ang laban. Ang boto ng hurado, OT. Ngayon, mauna naman si JAYLOCO. Beat, beat.
Tang ina pre, sinabihan mo ng tanga. Magmumukha ka na naman kasing paa. Uuwi ka sa bahay nyo na nakapaa, tatakbo, tatalon, sisigaw, ewan ko.
Yo, ako doon nakapaa. Tignan mo paa mo, eh wala ka ng paa. Pero style to, ito'y pinakamalupit. Huwag ka dito kasi laglagan to.
Laglagan to. Tang ina pre, ang lupit daw, puta mukha kang incheck. Mukha kang kwailong, di ko maintindihan. Kamukha mo si Ismadlong, yung lubog ilong.
Hindi mo maintindihan kasi tanga ka. Alam mo ba yung itsura mo kang African? Yung mga katulad mong buboy talaga mukhang tanga. Itsura mo may hugis pa, kulay uling pa ba?
Kulay uling pa ba? Tang ina pre, matakot ka na pag nagbaga to. Uuwi ka sa bahay niyo magluluto ng bigas. Palo kay mama pag nahilaw yung bigas.
Bago baga? Seryoso ka ba? Oo nga, talaga nagbabaga ka dahil sa kulay mo, talaga nag-uuling ka. Nakakatakot ka kasi mukha kang baga talaga.
Tang ina pre, nagbabaga. Yung tigyawat mo, pare na mamaga. Tang ina pre, gusto ko ng manakit. Di ba ang sakit?
Inasar to. Hiya naman ako sa kulay mo. Putang ina ka, huwag kang bibitaw ng mga salita. Handa ka na ba? Ako'y nagigil sa iyo. Pituin kita, nakatayo mo. Huwag akong takutan mo. Tangina, tumba ka sa akin ngayong gabi na ito.
Yung gabing ito, tang ina pre, hapon pa lang, ewan ko kung gabi, mukha kang tae tabi, mukha kang nagkape, nagkape ka daw sa tabo pre.
Hapon daw, tanginan to. Tignan mo. Gabi na po, halata naman nagsasapo ka ngayong gabing ito, pero ako sa'yo, umamin ka na bro.
Time, time, time. Bakbakan sa Purok Syete.
Shoutout nga ulit sa mga Scalawag dyan. Para sa OT sa akin, ang ibuboto ko, JAYLOCO. Malupit ang banat.
Jason Tanga, binoto ko si Ronel. Si? Ronel. Kami na ulit. Ramsey ulit ng Scalawag. Lupit, grabe, ang hirap mag-decide kung sino panalo. Parehas matindi. Pagkakabanat, pulidong-pulido. Pero kailangan may manalo eh. Para sa akin, binoto si JAYLOCO.
Ang boto ng Urado, 2-1 para kay JAYLOCO.